Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng ating love story ay pinuntahan na nga ng Kalingap team ang pamilya ni Veancy para sila ay sorpresahin. Inimbita nila ang pamilya sa isang place kung saan sila ay kumain. Pagkatapos nilang kumain ay nagsulo nga si Kalingap Edu at Veancy sa isang kubo para makapag-usap sila sa mga bagay-bagay.
I-surprise
Noong nakaraan ng ating video ay nag-usap sila sa mga pinagdaanan nila sa Palawan at ito rin naman ang kanilang pinagpapatuloy. Bukod dito ay binibigyan na nga ng hint ni Kalingap Edu si Veancy na meron ngayon sa kanilang bagay na sobrang importante na magpapabago ng kanilang buhay at iyon ang isusurprise sa kanila ngayong araw.
Ang nais ko
Kumusta na?
Kumusta naman? <laughs> Sige, ikaw na. Kumusta?
Ayos lang po.
Ayos lang.
Opo. Kayo po?
Okay lang. Namiss kita.
Hmm?
First time, first time natin magkita simula nung umuwi, di ba?
Kaya nga
Hmm.
galing pong Palawan.
Parang ang tagal na agad eh. Totoo ba? Kala ko ma mabalik agad tayo nung nakaraan pag ano, pag uwi. Buti naman. Naka, ito na.
Ayan na po, nag-vlog. Nag-vlog.
At, ano, hindi ka naman nagkasakit.
Halata talaga sa dalawang ito na na-miss nila ang isa't isa. Kita naman sa unang bahagi ng ating video na talaga namang nagkasabay pa sila na magsabi ng kamusta ka. Kaya naman kinilig ang mga viewers sa mga pangyayaring ito. Talaga namang na-miss nila ang isa't isa dahil simula nga noong pumunta na sila ng Palawan at makauwi ay hindi pa daw talaga sila nagkikita dahil na rin siguro sa busy, sa mga naiwan nilang gawain at sabi ni Kalingap Edu ay nagkasakit din daw kasi talaga siya.
ang kanyang papa at ang kanyang nakababatang kapatid na babae.
Kita din naman na nag-alala talaga si Veancy sa mga sinasabi ni Kalingap Edu. Talagang hindi na lamang one way ang pag-aalaga kundi si Ate Veancy na rin ay talagang nag-care para kay Kalingap Edu. Parang may pupuntahan na talaga ang love team na ito.
Ng puso.
Palawan.
Yung ano, nag-speedboat.
<laughs>
<laughs> Nag-speedboat sa Mansarin, diba?
Lahat po. <laughs>
Nagsayaw. Anong na-miss mo dun?
Lahat po.
Lahat ng ginawa natin?
Yung mga bandings po dun.
Bondings natin.
Lahat po tayo.
<laughs>
Hindi.
Oo, ako rin. Ako rin. Gusto ko yung lahat. Kasi nandun ka. Sobrang saya lahat. Hmm. Sobra. Kaso, ayun na. Hayaan mo susunod. Sama natin sila mama mo naman. Para mas masaya kasama family mo, di ba? Kasi, siyempre, mas masarap pag kasama mo yung mahal mo sa buhay.
Sabi ni Ate Veancy ay marami din daw talaga siyang na-miss sa Palawan. Sabi naman ni Kalingap Edu ay siya ba ang na-miss ni Ate Veancy sa Palawan? Ngunit ito daw ay joke lamang daw. Ang dami daw talaga na-miss ni Ate Veancy. Siguro yung pagkakayak daw nila, yung surprise sa kanya ni Kalingap Edu, yung surprise dance na napaka-romantic. At iba pa daw, lahat daw sa Palawan ay na-miss niya. Talagang unforgettable experience nga naman kasi talaga ang mga nangyari doon. Kaya hindi ito makakalimutan ni Veancy. Sabi pa ni Kalingap Edu na sana sa pagbalik nila ay kasama na naman niya si Kalingap Edu at sa susunod ay isasama din daw talaga nila ang pamilya ni Veancy. Nakakatuwa dahil naisip ni Kalingap Edu yung mga ganitong bagay. Kitang-kita na gusto niya talaga si Ate Veancy at kung anong makakapagpasaya sa kanya.
Hindi naman po ako masyado nakabili po doon ng pasalubong kasi nanghinayang po ako, ang mahal po.
Hmm, hinanap nga kita noon eh, nung panghuling araw. Kala ko mabili tayo ng pasalubong. Kaso wala, kabigla eh.
<clears throat>
Nagbili na lang ako ng solo.
Sorry po sa ano, kasi hindi ako nakaano.
Ay, nakainis naman oh. Bumawi ka. Bumawi ka sa akin. <laughs> Ang hinayang ko sa gastusin. Dami mo namang ano, dami mo namang sponsors nung ano nung para sa ano mo, sa pagpalawan.
Binigay ko po kila mama yung ano, iba.
Hmm.
Ano lang po yung dinala ko. Konti lang.
Kundi lang.
Sakto lang. Tapos ano, tsaka ano po yung mga ano po baga doon, mga bilihin, mga mahal.
Ah, mamahal.
Nabanggit nga ni Ate Veancy na hindi daw siya nakabili ng ganon karami na pasalubong dahil overpriced daw ang mga bagay doon sa Palawan. Kaya naman sabi ni Kalingap Edu na dapat daw ililibre niya si Ate Veancy noon kaso lang hindi niya daw ito mahagilap. Sabi naman ni Ate Veancy ay hiyang-hiya na daw siya kay Kalingap Edu kaya bakit daw naman siya magpapalibre. Talaga namang nakaham-, napaka-humble talaga ni Veancy at talaga namang hindi niya tinatake advantage yung mga tao na mahal na mahal siya at may gusto sa kanya. Sabi naman ni Kalingap Edu, okay lang daw yon basta mahal mo ang tao, lahat ibibigay mo.
So, oras na tayo. At, pasensya na ah. Pasensya na kay Kuya Bobby. At, ano, ayoko kasing maano, madami ka sa mga ganyang klaseng ano, mga gulo. At pinaprotektahan ko yung ano mo. Yung ikaw, protektahan kita. At syempre, baka di mo kayanin eh. Buti ako, okay lang kung ako lang. Okay.
Sanay na po ako. Basta andyan lang po kayo.
Hindi na ako. Huwag ka lang lalayo. Diyan ka lang. Hindi naman ako aalis eh. Dito lang ako. Dito lang. Okay. Nadamahan ka.
Napanood kita.
Humingi nga ng patawad si Kalingap Edu dahil may dumating na mga Kalingap team na talaga namang nanggugulo sa kanilang dalawa. Kaya naman nagsorry siya at sabi naman ni Ate Veancy ay okay lamang daw yon. Sabi naman ni Kalingap Edu na nagsasorry daw siya dahil baka daw sobrang gulo nila at okay lang naman daw kung siya ang ginugulo, ngunit sabi niya kapag si Ate Veancy daw ay kasama, talaga namang nababother daw talaga siya. Kaya naman sabi niya na gusto niya daw na laging pinoprotektahan si Ate Veancy at gusto niya laging itong safe, komportable at okay lang. Kaya naman kinilig na naman si Veancy at hindi na naman makatingin kay Kalingap Edu.
Napanood kita.
Ay, diba siya na wala? Uh, sana mangyari. Okay. Okay. May
Hindi.
Pambihira.
Eh, kaya ito ka.
Hindi man pa isuntok.
<laughs>
Naiyak ako. <laughs>
Sa taong gagawin lahat, mapabuti lang ang kalagayan ng taong nangangailangan at hindi niya pababayaan. Maghanap ng matutulungan kahit gamit lamang ay bisikleta, katulad ni Rina na inalagaan dahil mahirap ang naging kalagayan.
Okay.
Di niya
Talaga namang kinilig ang lahat dahil sabi ni Kalingap Edu na kung may basher man daw o wala, lagi lang daw siyang nasa tabi ni Veancy para patuloy na sumuporta. Nag-usap lamang sila ng mga ilan pang bagay at pagkatapos ay napagpasyahan na nilang tumayo at bumalik doon sa kinaroroonan ng mga Kalingap team. Pagkarating nga nila doon ay nagulat ang lahat nang may mga sorpresa pala, hindi para kay Veancy, ngunit para kay Kalingap Edu. Ano kaya ang mga ito? Malalaman natin ito sa susunod na ating video. Kaya ito ay inyong abangan. Napakarami ding mga sorpresa para kay Veancy. Kaya naman sana ay patuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.